So ngayon, ito na po yung biik na tinatalian po natin dahil nga splay leg mga ka-farmers. Ayun. So, tingnan po natin. Ayun. Ayun, okay na po mga ka-farmers. Ayun, magaling na po siya. So ngayon, atin na pong tatanggalin ang kanyang tali. Ayun o, oh, makakapaglakad na po after four days po mga ka-farmers. Ah, bali pang apat na araw po ngayon, pero magaling na po siya. Ayan, ang bilis po ng recovery ng biik na ito mga ka-farmers.
So bali, ipapakita ko muna sa inyo kung ano po yung kanilang itsura dati mga ka-farmers. So ganito po ang itsura mga ka-farmers. Oh. Nakakaawa po tingnan, pero unti-unti po itong gagaling at makakapag-survive po sila basta't makapagdede lamang po sa tamang oras. So bali, yung puti mga ka-farmers ay kusa po siyang gumagaling at yung brown naman ay hindi.
Ayan.
So kaya po namin tinatalian ito. Ayan, so ngayon ito na siya.
So ayan, tatanggalin na po natin mga ka-farmers. Oh my God. Tatanggalin na po natin dahil magaling na siya. Four days pa lang ho ngayon pero magaling na po. Sobrang effective po talaga sa splay leg kapag atin pong tatalian. Ang bilis po niyang gumaling. Ayan. Tara. Yun. Tanggal ng isa. Ayun. Tanggal na po mga ka-farmers. Magaling na ang ating splay leg na biik. So ayan oh. Atin pong palalakarin. Hmm. Ayun, magaling na siya. Hmm, doon ka sa oh, maglakad. Oh, ayun, ayun. Ayun. Medyo nagmamarka lang po mga ka-farmers ng kaunti. So, sa wakas po. Ayan. Ayun mga ka-farmers, oh. Sa wakas ay makakapag-relax na po yung kanyang mga binti. So ayan, kayang-kaya na po niyang makipagsabayan at makapag-agawan po ng dede sa kanyang mga kapatid po na biik. Oh, ayun.
So ang video nating ito mga ka-farmers ay nagpapatunay na maari pa rin pong makapaglakad yung biik na splay leg or nakabilak po yung paa sa pamamagitan po ng pagtali mga ka-farmers.
Siya, oh. Finally po.
Simple lang po pero nakikita nyo naman na epektibo po ang ganitong paraan. So ayun siya mga ka-farmers at yun lang po ang ating gagawin sa splay leg na biik para po sila ay makapaglakad ng maayos at magiging komportable po sila.
Ayun siya. Ayun.
So tatalian lamang po natin mga ka-farmers at disclaimer po, so hindi po natin sinasaktan ang biik dito.
Ayun, magaling na siya. Hmm, doon ka sa maglakad. Oh, ayun, ayun.
Sa halip po ay atin po silang tinutulungan na makapaglakad ng maayos.
Ayun.
So sana po ay may kaunti po kayong natutunan dito sa video nating ito mga ka-farmers.
Ayun lang.